one two five c c gawin natin one fifty hanggang one sixty gamit ang piyesang ito. Sa Shopee niya lang di umano nabili dahil napanood niya rin sa lumang video natin at eto na nga, wala ring manual, so bahala na tayo kung paano ikabit dahil di umano plug and play lang daw ito. Well, testing muna natin kung hindi ito mag...
Power off.
Para maisalya ang bagong keyless niya, kailangan muna natin kalasin ang lahat ng plastic parts dito sa harap. Double check lang tayo sa kanyang stock na main switch para lang malaman natin kung pareho ng output ang kanyang nabili na Shopee mode na switch. Baka kasi after nating maikabit ay magtulak naman siya pauwi ng kanilang bahay. At mura-murahin niya lang tayo sa kanyang isipan habang nagtutulak ng mga ilang kilometro. Ang porsyon naman na ito ang ating i-convert dahil wala itong kamatch dito sa kanyang motorsiklo. Bubunutin natin isa-isa ang kanyang pin. Try natin kung gumagana ang kanyang mala James Bond na ekstrang susi na nasa remote na kapag nahulog sabay itong mawawala kasama ang remote at ang iyong ekstrang susi. <laughs> Testing natin kung pareho ng output ang stock at ang Shopee mode na keyless na ito. Ayan. Dahil same naman silang gumagana sa on and off, try naman natin pag off kung wala namang itong kuryenteng lalabas.
Mo lang sila. Pag on mo, steady mo lang on, tapos tingnan mo lahat ng lahat off mo lahat. Meron? Hindi, off mo. Kung lahat wala.
Medyo naguguluhan na si Jim sa mga pinagsasabi ko sa kanya dahil ako ang nagiging cameraman niya.
Off mo, oo naman. Tapos ka na sa on eh. Off mo naman. Tapos tingnan mo lahat. Parehas lang.
Andito na tayo sa punto na kung saan nalilito na kami kung paano bubunutin ang ekstrang susi niya na ito. Kung ano-ano na ang pinagpipindot namin dahil wala ngang manual ang kanyang box kung kaya tsambahan ito na para bang tumaya ka sa loto. Nagtatalo na nga kami ni Jim kung anong unang first step na dapat gawin dahil hindi namin mabunot ang ekstrang susi niya. Kaya nga pinas forward ko na para mas mabilis mabunot ni Jim ang susing kanyang isinalpak. Ngayon naman ay pinag-aaralan namin kung paano pagaganahin ang kanyang remote sa lock at sa alarm. Bahala na! Google is the key. Graduate ng YouTube Academy. Pinaalala ko nga kay Jim na wag nang i-connect ang auto-eject yung nasa fuel na yan dahil yung huli namin kinabitan ng auto-eject hanggang ngayon hindi pa nakakababa. At ang pagganahin na lang natin etong sa upuan niya para pag nagkarga ng gasolina, hola! Gumana! Automatic siyang naglalak kapag nakalayo ang iyong remote. Parang ganito, pakita ko sa inyo. Hindi talaga natin mapindot yan dahil malayo ang kanyang remote.
Final testing na tayo dahil buo na ang kanyang motorsiklo. Heto't isang pindot, pihit pa kanan, iilaw ang knob, and then maya-maya mamamatay iyan. Parang katulad ng function ng standard na Honda. Ayan, namatay siya. Tingin ko goods ang product na ito. Start tayo. Yon! At dahil gumana, sa Shopee niya pala nabili ang materyales na ito. Hindi ko alam kung magkano ang presyo. Dahil hindi pa nga nakakababa ang huli nating ginawa ng auto-eject dyan sa may fuel na pindutan, wala nang silbi ito ngayon. Dapat nakatutok sa seat para mabuksan mo ang iyong upuan. Kung sakali namang malobat ang iyong remote, buksan mo lang ang iyong extra key, mala James Bond iyan, and then itusok mo sa knob dito sa gitna, and then pihit pa kanan, parang manual na ngayon ang function ng iyong susi. Ayan o. Napakaganda ng item na ito dahil dual ang function niya. Pwede siya sa remote at pwede rin sa susi. Pero kapag nahulog ang remote mo, kasama ang susi. Huwag mag-alala dahil meron pa ang isa. Kaya sabi ko, alright. After magawa ang kanyang motorsiklo, baka na ang nagmamaneho.